So ayun mga kajuit, papunta sana ako kila Tagpi. Subalit uh, may nagpatulong dito na <laughs> mag-withdraw, hindi niya alam. Ayan, hada. Oh, wala tol ah. <laughs> Ang dami niyang winithdraw. Okay. three thousand na real. Badin pare, count. Count, count. three thousand na real. So nasa forty-five thousand sa atin yun. Sana all. So sabi ko bilangin niya kung okay ba. Bago natin iwanan mga kajuit. Good? Okay. Okay. So yun nga mga kajuit, uh, as usual, papunta na naman tayo kina Tagpi para dala ng kanilang uh, tubig at uh, pagkain. So hindi ko muna dinala yung aking uh, trolley mga kajuit dahil uh, medyo malapit na lang naman nung ano, pagbubuhatan ko ng tubig, mga one hundred meters na lang siguro mula dito sa tindahan hanggang doon sa butas na pinaglalagyan ko nitong tubig. So yun, yun ang mga ano dito mga kajuit, yung ibang lahi, hindi nila alam kung paano magpindot-pindot sa A T M at uh, nakiusap nga yung isang ano, I think uh, Bengali yun. Uh, kasasahod din siguro. Laki nung ano, nung winedro niya, three thousand real. Nasa forty-five thousand pesos na sa atin yun. So, paano mga kajuit? Nandito na naman tayo sa ating uh, Tagpiserye episode forty-four. So, naka forty-four uh, episode na pala tayo. At uh, maraming maraming salamat mga kajuit dahil ano, maraming nag-aabang ng uh, Tagpiserye. Yung iba nagme-message pa sa akin kapag uh, wala akong upload. So, pasensya na kayo kung minsan walang upload dahil uh, uh, busy. Hindi lang naman po kasi yung uh, pagpapakain ng aso yung aking uh, ginagawa. Bukod doon ay may trabaho pa ako at kailangan ko din pong magpahinga. So, paano mga kajuit? Tara na, kinatagpi. Ayan na mga kajuit si <laughs> Tagpi. Duman siya dun sa butas na pinaglalagyan ko ng tubig. So alam na alam niya na talaga yung aking uh, pagdating. Hello! Ba't dito ka na sumalubong sa akin? Ha, Tagpi? Ay, sandali. Sab- itabi ko lang tong ano. Ayan si Tagpi mga kajuit. Hello! <laughs> Gutom ng Tagpi. Aba, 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 aba. Tinatakbo na ko ah. Tara na pala doon. Ayan mga kajuit. Sabi ko na nga ba't ano, nakalimutan kong kunin yung isang tubig dito. So dalawa na yung tubig. Kahit bukas ah, hindi na ako magdala ng tubig.
Yun yung uh, iniisip ko pa kahapon, sabi ko parang <laughs> hindi ko nakuha yung tubig dun sa ano, sa butas. Minsan kasi ano, hirap talaga ng ano, ang dami ring iniisip mga kajuit. So, pinamalitan na ni Tagpi na ako'y paparating na. Gaya nito mga kajuit, uh, late na naman yung aking uh, pagpunta. Dahil uh, prepare sa sarili pagkagising. Actually ano, hindi pa rin ako kumakain mga kajuit at uh, ayun na si Tagpi. Natahol na rin yung mga papis dito. Dito ako inabangan sa kabilang butas. Kuha nga ako ng mga ano kajuit, itong damo, itanim ko doon. Ay, hirap palang bunutin. Ayan. Itanim na lang natin. Ah, <laughs> nawala si Tagpi. Ayun na si Tagpi mga kajuit. Hello! Hello! Ayan oh, magtanim tayo ng ano dyan, damo. Yung gamot mo sa ano, ayun ko pag nananakit yata ng tiyan. Ha? Huwag kang pumupunta doon sa daan ha, kapag uh, wala ako, no? Ha? Baka mamaya dyan, mawala ka, sayang lang yung uh, paghihirap natin. Basta antayin mo lang ako, darating at darating ako kahit na anong mangyari. Ano, hindi hindi ko kakalimutan na pumunta dito para dalhan kayo ng pagkain at ng inyong tubig. So tara na doon, Tagpi. <laughs> Ay, sorry. Ayan po si Tagpi. Tagpi na mahiyain. Tara na doon. Uy. So punta na kami doon mga kajuit at uh, nag-aantay na rin yung mga papis. Ayan, si Kembot, Kembot, Kembot. Kikembot, Kembot si Tagpi. So silipin na natin sila mga kajuit. <laughs> Nakaabang pala sila sa akin. Hello. Wait lang ah. Yeah, yeah, yeah. We will prepare your foods. Wala nang maingay at nandito naman na ako. Opo, saglit lang. Si Tagpi muna yung ating uh, bibigyan mga kajuit. Ano po ito ha? Hotdog. Minix ko sa kanin. Tagpi, halika dito. Dito ka oh.
Yun, kumakain na siya doon mga kajuit. Bali gagawin kong ano to, tatlo. Dahil uh, napansin ni Ma'am Chire na <laughs> si Bunso daw ano, hindi masyadong nakakakain. Bakit man naalikabukan. Oo, sandali lang. Huwag kayo mag-alala, papasok ako dyan sa loob. Habang tumatagal mga kajuit, ano, <laughs> dumadami yung kailangan na pagkain na ibigay natin sa kanila dahil uh, pito yung puppies plus si Tagpi. So marami na tayong pakakainin mga kajuit. Mas malakas na silang kumonsumo. So ibibigay ko na sa kanila to sa loob mga kajuit para makakain na sila. At the same time, uh, sasabayan ko po yan ng paglilinis sa kanilang mga kalat. Marami silang dumi dyan sa loob. Tagpi! Nakalimutan ko. Happy Mother's Day pala. Sorry ha, hindi kita agad nabati. At uh, binabati ko po ang lahat ng nanay, mama, mami, uh, inang, sa loob, sa lahat ng ano, uh, buong mundo ng Happy Happy Mother's Day. So, love love namin kayong mga nanay. So, yun nga mga kajuit, ano, bigyan na natin sila ng pagkain nila. Ay! Wait lang, wait. Oh, akyat na doon sa taas. Akyat na doon sa taas. Dami yung dumi. Ah. Ah. Bunso, dito ka. Ah, ah, ah. Ano naman, mabilis naman makipag-agawan din po si Bunso. Sige na, sige na. Kain na kayo dyan. Gusto kasi nila ano, yun, magsalo-salo pa rin sila kahit na tatlo na yung ano, hindi alam ko saan ang ano, <laughs> pag, pag ano ni Bunso, pagkakainan. Todas mga kajuit yung ano, pulgas. Ano Bunso? Bilisan mo kasing kumain. Oo, oo, oo. Yeah, iwalay ko to kay Bunso. Dito ka Bunso sa taas. Doon ka sa taas. Dito, oh. Ah. Sige na. <laughs> Inihiwalay ko mga kajuit si Bunso dito sa ano, ibang kainan. Sige na, kainin mo na yan. Huwag tatakas. Oh, oh, oh.
Diyan ka lang, mahulog ka. Sige na. Oh. Mm, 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 mm. Ah, bunso. Yan, diyan ka. Doon na lang, doon na lang kayo. Inagawa niyo pa si Bunso. Oo. Ang bihira ka naman kasi, Bunso. So ayan, kainin niyo na yan. Ah, natapon yung inyong ano. So ito yung sinasabi ni ano, ni Ma'am Chiri na ano. Tama nga naman na gawan ko ng patungan. Actually ano, ah, isa rin po talaga din sa pinaplano ko sana na ano. So magre-ready lang po ako ng materials. Siguro bukas ko gawin. Para hindi po nalalagyan ng ano, lupa. Sandali lang, linisan ko muna to. Malamang po ano kasi itong tubig. Sinasawsaw nila yung paa nila. Sandali lang ha. Kahapon ko pa iniisip yung ano, ah, <laughs> tubig na kako, parang naiwanan ko doon sa butas. At uh, tama nga po yung aking hinala. Wala talaga. Ulyanin na si Lolo Joe It. O boss, pati yung dog food nyo dyan, ubos ah. Oh, ah. Kailangan lagyan ng pabigat to. Ayan, sabayan na rin natin ang linis mga kajuit ng kanilang dumi. Ano bunso? Oo, maglalaro tayo ngayon. Wait lang, wait lang. Huwag na kasing ano yung tong walis, ah. Para mabilis tayo kasi ano, hindi ako nakakapagpahinga. Pagdating ng bahay nito, ano, wala na rin, hindi na rin makakatulog. Sandali, sandali. Wala na, ubos na yan, ubos na.
Oh, ano, tulungan nyo ako. Alis dyan oh, malikabok. Ay, ang kukulit nyo rin eh. Sandali lang kako eh, maglilinis muna ako. Ah, para malinis tong ano nyo, takbuhan. Sabi ko kasi sa inyo, dumumi kayo sa isang lugar lang eh. Ayun si Tagpi, mga kajuit. Ang hinhin kumain. Oh. Oh, laro. Laro. Wait. Opo, wait lang, wait lang. Papasok ako dyan. Opo, ano husky? Opo, chichik natin yung mga tainga nyo. Kung mayroon pa rin, mag-spray pa rin tayo ngayon. So, yan mga kajuit, pasok na ulit ako sa loob. Ay, katatapos ko maglinis, na madumi na naman. Ha? Grabe kayo ah. Grabe kayong dumumi ah. Wait lang, wait lang. Atat na atat na sila mga kajuit, ano. Ilagay lang natin tong ano, dog food. Para may ano kayo kahit papaano. Opo, wait lang, wait lang. Nakalimutan ko pa mga kajuit yung ano. Buti na lang may ano ako dyan na naitabi, dog food. Ha? Laro na, laro na. <laughs> Ay, ito na, ito na. Opo, opo, wait lang, wait lang. O, tingnan nyo, ang dumi na naman yung ano. So, dagdagan natin ng tubig. Opo, sandali, sandali. Ay! Apurado na sila mga kajuit na makipag ano, banding-banding. Wait lang ha. Lagyan, lagyan natin ng maraming tubig to. Ah, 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 ah. Ayun, sinasawsaw yung paa, kaya pala. Huli ka. Wala na magsasawsaw ng paa, ano? Ang mahal ng tubig, tapos ang hirap magdala dito. Ah. Oh, kalilinis ko ng ano nyo. Pero, ano, <laughs> ang dumi na naman. Ha? See? Oh, yung ganda mga kajuit, ang bisa nung ano. Ba't na kinukuha mo pa yung plastic na binulsa ko? Ayaw ko mag-iwan ng kalat dito. So ito po si ano, si Charmy, yung may guhit na puti dito.
At uh, mas maitim siya kay Sheba. Ito si Sheba. Check natin Sheba. Yung tainga. Ayun. Nice, kahit na mahal. Ikaw, Husky. Ay! <laughs> Husky, halika dito. Husky, Husky. Check lang natin. May nangangagat na naman ng ano ko, damit sa likod. So wala na mga kajuit. Ah, uh, Laika. Si Laika is <laughs> ah, ito pala si Nutella. Si Nutella. Hindi ko pa natingnan yung tainga mo, Nutella. Ayan. Oh, wala na rin. <laughs> Ah, halika dito. Halika dito, Laika. Ano ba itong mga naipangalan ko sa inyo? Pang, pambabae. Hindi ko na pinalitan mga kajuit. Si, baba, si Laika is uh, lalaki. Si, sino pa? Si Bunso. Asa si Bunso? Ay, ito si Bunso. Bakit diyan ka lagi sa ilalim? Ah. Oh, wala na. So, napakabisa pala nung ano na spray na yun mga kajuit. Opo. So, may nagsasuggest din na lagyan ko na ng ano to, ng plywood pa. Kaya lang problema, saan sila dudumi? Ha? <laughs> Tagpi, kung okay ka lang dyan, Tagpi sa labas. Huwag na yan bato. Oh. Okay na. Oh, ganun lang palang gusto nila mga kajuit, yung uh, kahit na saglit na haplos, isa okay na sa kanila. Ito si Panda. Uh, sino to? Si Husky. At si Charmy. Asan ba si Sheba? Ito po si Sheba. Si Sheba is <laughs> nag si Charmy. Ah, babae naman pala si Charmy. Si Sheba, ewan ko kung lalaki ba siya o babae. Sheba, halika. Halika dito. Ha? Halika dito. Ito sa Nutella. Yung my heart sa noo. Ito, si Husky. Nag-iiba na yung kulay mo, Husky, ah. Ha? Nag-iiba na. Lalaki po si Husky. So may nakita po akong ano doon, yung ano tawag dito, artificial uh, car. Ay, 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 ay. Tingnan natin si ay, si Sheba. Ah, babae din si Sheba. Kailangan may listahan ako mga kajuit. Si Sheba babae, si Charmy babae. Aray ko. Ay. Bad na yan ha. Mm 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 mm. Ay.
Oh, oh, wag mag-ano, mamaya makagat nyo ako eh. Ha? Mm, mm, mm. Ito yung sinasabi ko, oh. Kalilinis ko. May ano na naman, kalat. Saan na ba yung dustpan? So, ilagay natin di. Igitna ko na lang tong tubig. Ngayon, mga kajuit, <laughs> nanahimik na sila. Alam na yan pag ganyang tahimik sila mga kajuit. Alam nilang uh, maiiwan na naman sila. So, itatanim ko lang tong damo na to mga kajuit, yung kinuha ko doon sa gilid ng kalsada para ano, dumami. Kasi ito po yung ano, inaano ni Tagpi, kinakain niya kapag siguro pag may nararamdaman siya, sumasakit yung kanyang tiyan. Actually, ito naman po talaga yung ano, ah, nakikita ko maski sa Pilipinas yung mga aso pusa, ito yung kinakain po nila kapag may nararamdaman sila. So pwede rin siguro nating ano to, ilaga kapag uh, sumasakit yung ating tiyan. Tiyan. Ayan, diligan lang natin. At dito ko na lang muna ilalagay sa taas mga kajuit, sa hanggang sa ito ay mabuhay. Ayan. Ayan, mabuhay ka hanggang gusto mo. So paano mga kajuit, dito na naman nagtatapos ang ating ah, TagpiSerye episode forty-four. Ano Tagpi? Halika muna dito. Ay, halika dito. Halika dito. Ayaw makibanding ni Tagpi mga kajuit. Ay, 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 ay. <laughs> Bakit? Alam mo na naman ano, pag gantong uh, ano, tapos na magpakain. So mga kajuit, hindi ko na naman pinalabas yung mga puppies kasi alas nuwebe na po ng ano, umaga. So nagpunta ako dito quarter to eight. So may, mahigit isang oras po ako dito. Hindi ko kasi pwedeng uh, ikonsumo lahat ng oras dito at uh, kailangan ko magpahinga. Actually, nitong pag-uwi ko, wala na po, hindi na ako makakatulog yan. Hihiga-higa na lang ako. At uh, si Tagpi, yung spay po niya is ano, uh, schedule lang po natin kasi Friday nga lang po yung day off ko. Kung minsan may pasok pa kami. So isa sa pinaplano ko na rin sa, sana mga kajuit is ano, siguro dito na lang, total may cage naman na isa pa. After niya ma-spay, ilagay siya sa cage para Hindi siya maggagalaw. I-cage siya kahit na two days. Siguro mas makakaminos po tayo sa gastos pag ganun. Kasi ang sabi dun sa Pet Valley Clinic, at least one day daw siya na mag-stay doon. So magkano po yung pamasahe? Uh, pinakamababa na yung uh, one hundred real, equivalent to one thousand five hundred. So kung two days akong pupunta doon, three thousand na naman yon. Plus twelve thousand na spay and other expenses. So napakalaki po. Kaya kailangan pagplanuhin mabuti. So ano pa rin po, pakikinggan ko pa rin yung uh, mga suggestion nyo kung ano ba yung dapat talaga. Ano Tagpi? Ready ka na ba? Ha? Ready ka na bang ma, ano, makapon? Sa puppies naman po is ano, at least sa uh, four months daw sila. So magti three months na rin sila di, ngayong ano, May twenty-six, three months old. Uh, ang bilis lang uh, lumipas ng panahon, ano mga kajuit. Nakapagpauwi na tayo ng uh, isang desert dog, si Brownie, at uh, nasa ano na po siya, mabuting pangangalaga na ni Ma'am G. Closa. So paano mga kajuit, hanggang sa muli. Ito po si Jo It Yourself na nagsasabing, God is good all the time.